So ayun mga boss, may sinervisan tayo dito sa ano, Primavida Residence. Uh, Mitsubishi Mirage, ayan oh. Ayaw tumuloy yung ano niya. Uh, makina ayaw umandar. So sakit talaga to ng Mirage. Yan, naka-on yung susi. Tapos pakapakan nyo na lang yung silinyador. Start. Kunti pa kuya. Yan, kaunti na lang mga boss. On yung susi. Tapos ipapampi yung silinyador. Ayan o. Tapos off. Pakapakan nyo, naka-off.
Vlogger yun.
<laughs>
C J Mechanic, ma'am.
Ah, ganun. Pero meron talaga? C J? C, tapos J. Ayos.
Ano ma'am, nasa one million followers na.
One million. Maniwala ka dyan, ma'am.
Hoy! Yan o. Andar na yan. Umano na yung tambutso eh. Hoy! Mamaya, andar na yan. Lumabas yung usok.
Maganon-ganon na.
Inad kita, kuya. Bomba ka lang pala.
Bomba lang pala, ma'am, ang kailangan nito eh.
Pinanervyos mo ako. Kahapon kasi umulan.
Kaya nga sabi ko nga sa kasama ko kanina, sa kanya, sabi ko baka ganun ang nangyari kay ma'am.
Pag hindi mo ano,
Ano, paandar na? <laughs> Paandar na.
andar na yan hanggang alas singko yan.
<laughs> Eh.
Yan. On natin ulit yung susi. Tapos bomba ulit. So yun mga boss, sinervisan natin dito yan. Uh, suki natin sa Shell. Shell Kawit. Sana umandar na. So ito talaga mga nagiging issue ng Mirage eh. Yan. On natin ulit siya, start na natin. Sabay bomba. Konti na lang. Yan, start natin siya uli. Off muna. Bomba. Tapos on. Bomba. Start. Mandar ka na. Konti na lang. So ayan mga boss, uh, on ulit yung susi. Try natin siya uli. Bomba. Start. Yun mga boss, sumandar na. Okay. So ayan, nawala na yung mga ilaw niya. Ito sa handbrake. Tapos ito sa pinto. So normal lang yan, nakailaw siya ng ganyan. Mga boss, uh, napaandar na natin. Sa ganung paraan lang. So yung ibang mga shop kasi pag na-check ito, na ganun yung sitwasyon, ayaw umandar. So sasabihin ka agad, injector, spark plug, low, ano, loose compression. Ayan o.
Yung makina niya. Ayan ma'am, okay na under niyo. So, checkin natin yung power ng battery.
Sige lang po.
So mga boss, ang baterya ni mama yun naka, nakasurvive dahil sa pagpapump natin, pagbubomba. So, buti hindi tayo gumamit ng ano, uh, baterya pa na talagang pang backup. So may baterya tayong dala, napakahina. Ayan o, forty na. Hmm. So ito yung makina niya. Di ba? Hmm. Okay, mga boss, patayin muna natin yung aircon. So tatry natin ulit paandarin. Patayin yung makina. So try muna natin siya ulit, patayin yung engine, tapos start natin kung talagang under na siya, di ba? Start natin mga boss. Ayan, nakailaw na yung dashboard niya. So hindi natin naapakan yung acceleration niya kung talagang ano, under na siya. One click na siya, di ba? Isang anuhan na lang, ma'am. Aircon. So ayun, naka-aircon na yan mga bossing. So sombrero na tayo. So yun lang, ganun lang kadali mag ano ng ano Mirage, basta Mirage. Sa mga expander di pa tayo naka ano doon, experience. Ayos na, ma'am.
Anak, pangarap ng YouTuber.
Ha?
Ano yung Pasinaya?
Magkano
Oo. Ayan mga boss, ayos na ayos na.
Lalayuan lang kasi ako.